Pakiusap ko lang, kung kaya niyo po siyang dalhin doon in less than one day, sa loob po ng trese na oras, dapat kaya niyo rin po siyang ibalik dito sa lalong madaling panahon. Dahil nangungulila po ang Pilipino at hindi kayang tanggapin ang nangyari sa kanya. Bilang isang mambabatas, nandun ako sa N A I A nung lumapag ang eroplanong sinasakyan ni dating Pangulong Duterte. Hindi po ako pinayagang makapasok. Kasama ko po ang kanyang mga doktor dahil may scheduled medical check-up po siya uh, sa March twelve. You may check the records po. Importante masiguro ang kanyang kalusugan dahil eighty years old na po ang dating uh, Pangulo. Pero mukhang hindi ito naisaalang-alang po ng otoridad dahil hindi siya pinayagan na mapunta sa ospital, ni hindi nadala ang kanyang mga medisina. Alam niyo po, ako ang nagpapadala ng medisina niya sa bahay niya.
twenty-four hours pwede bumisita sa amin, nakakulong kami. Eh ito hindi pa nakakulong. Anak ito. Bakit hindi niyo pinapasok?
I told,
Maliban doon, is this not a violation of R A seventy-four thirty-eight that uh, requires that you guarantee access to an attorney in addition to uh, the immediate family? The President also said na yung anak niya, yung babae, abogado ko yun, papasukin nyo. Hindi nyo pinapasok. Eh, abogado yun eh.
actually, sir, uh, first uh, to answer the question of uh, Senator Estrada, sir.
Exactly.
Um, I have told uh, the president that uh, they can visit him at his detention facility because at this time, the first, the, the order, the order of the day is to load him into a plane.
O sa,
So that's what uh, we endeavored to do, and that what hap- that's what happened, sir.
ano niya bibisitahin yung tatay niya sa, sa, sa Netherlands? Hindi naman dito tinry eh. Hindi naman dito kinasuhan eh. Sa ibang bansa eh. Oh, bakit hindi niya man lang binigyan ng kortesiya yung anak na isang abogada na magkukonsulta? Katulad nga na sinabi ko kanina, yung mga yung mga nakakulong nga, twenty-four hours pwede bumisita ang immediate members of the family. Bakit ito hindi pa nakakulong, hindi niyo pinapasok yung anak?
Our mission at that time, sir, is to deliver him to the to the body who issued the warrant, sir.
Oh my God. Kahit anong mangyari, nasa batas yan. Nasa batas yan, General. Immediate members of the family, lawyers, priests, et cetera, et cetera. I should know. Nanggaling ako dyan.
Tapos ito, hindi naman nakakulong. I, again, I am not defending President Duterte. I'm just explaining the rights of an accused. Because nag- naging akusado rin ako. And I don't want that to happen to anybody else. Dapat naman nagbigay kayo ng konting kortesiya o respeto man lang sa mga dating presidente dahil na, nasubo, naranasan namin yan. Nung uh, kinulong po yung tatay ko, ganun din. Kawalang respeto ang mga pulis sa amin. Porket nawala na ba kami sa kapangyarihan, ganun na lang? Eh matanong ko naman sa'yo, General, wag naman po sana mangyari, God forbid, sa uh, pag sinapit ng uh, ni President, pag uh, sumapit ng ganitong uh, sitwasyon si Presidente Marcos, gagawin mo rin ba yon sa kanya? I hope not. Sagutin mo nga ito, General.
Ang liwanag po ng batas, uh, kung ma-follow up ko lang si Senator Jinggoy, tama po siya. Hindi lang yung immediate family, medical doctor, pare or religious minister, any national non-government uh, organization ng C H R, uh, international non-government accredited by the Office of the President. Lahat yan may access, pero pinagbawalan ninyo. On two counts, immediate family na, abogado pa niya.
Hindi pa nga.
Bakit ganun?
Uh, Ma'am, I think that that's sub judice. I think we should be wary of many of the things you're mentioning here.
Bakit po naging sub judice yun?
Et, ito kasi, ano yun, eh, habeas corpus po ang petition. So everything about the arrest will be asked by the Supreme Court. And uh, kung pwede ho.
Eh, kanina pa natin pinag-uusapan yung arresto.
Pero ano ho eh, uh, I think that we're just passing, ano, parang lumalabas na po tayo sa boundary.
Hindi, ang,
<laughs> Senator Jinggoy po.
ang, sina, ang sinasabi ko lang, the, the manner on how the former president was arrested, because ayoko naman mangyari sa, sa darating na panahon na magkakaroon naman tayo ng ganyan. Sana ma- makapagbigay lang ng korting uh, palugi, uh, kortesiya man lang, nakausapin yung mga abogado, pero ano, nakausapin yung mga members ng immediate family niya, sana naman binigyan niya ng pagkakataon. Kaso mo, uh, nung uh, nakiusap si dating Pangulong Duterte, napapasukin yung kanyang anak na abogada. Tanggalin mo na na hindi siya na vice presidente siya. Abogada at anak niya, member na immediate family. Sana man lang binigyan niya ng pagkakataon, makita niya yung tatay niya bago niyo siya isinakay sa eroplano. Yun lang naman yung sa akin. Masakit. Bilang ako, isang anak na meron din akong tatay na ginanon ninyo. Masakit para sa akin.
Pakipaliwanag din. Ah, maraming salamat, Senator Jinggoy. Ah, marami tayong